Isang mapagpalang hapon, mga kaibigan, mga higala sa Bisaya pa. <laughs> Yan guys, sa pagkakataong ito guys, humarap ako. Okay. Panibagong buhay. Bago ang lahat guys, bago ang simula, kumusta sa ating mga, kumustahin natin ang ating mga kaibigan nating mga OFW na naghanap buhay sa kanilang mga pamilya. Ito guys, bago ang lahat, maraming salamat sa inyong lahat, sa mga suporta ninyo, sa walang sawang pagsuporta, at andito pa rin ako na humarap pa rin sa inyo at patuloy pa rin na lumalaban. So bago ang lahat guys, ito ay lesson learned dahil nga guys na kwento ko lang yung pangyayari sa akin. Ito guys, yung last week, bago ang lahat, ito na yung after ng July 28 ito guys, 1 month ago. Ito na ngayon yung view ngayon. So habang maglalakad ako dito guys, pala yan, exercise na rin to para sa akin. Dandan lang tayo guys kasi gawa ng medyo mahina pa yung kanan ko. Medyo mahina pa ang aking pangangatawan or kanang bahagi ng aking katawan guys. Gawa niya, yun ang naapektuhan sa akin nung nagkaroon ako ng mild stroke. Umpisa natin sa una. Kaya nasabi kong lesson learned guys, kasi nangyari sa akin guys is hindi nga ako high blood, pero nagkataon na nung time na na-slide ako, nagbanyo ako guys alas 6 ng umaga yun, nung 11.
Alas 6 yun guys. Kasi gawa ang may plano nga akong lalabas para mag-take ng video sa beach. So nung pag ano ko sa banyo guys is na-slide ako. Sa sinabi ko nga guys, hindi nga ako high blood. Kaso nga lang guys, nung pagka slide ko guys, dandan lang tayo guys kasi medyo hindi ako makapag-balance maigi. So hindi katulad dati na pag naglalakad ako dito ang bilis. Saka yung yun guys, medyo putol-putol tayo guys, gawa ng nahirapan ako maglakad dito guys. So yun nga guys, Thursday po yun guys. At Friday pala, Friday 11. So nung na-slide ako guys, di ko pinansin yun guys. Uminit ang aking mukha lang guys. Yun. So ang ginawa ko, iniligo na ko na lang, tuloy-tuloy ko niligo yun guys. So natapos ako maligo. So lumabas ako. Pumunta ako, magbibihis ako. Habang naglakad ako punta sa kwarto ko guys, medyo iba yung pakiramdam ko guys, parang nanghihina ako guys. At parang nalulula ako, parang lasing, parang pakiramdam ko na lasing ako. So pumasok ako sa loob ng aking kwarto. Muntik pa ako nakakaabot sa kwarto ko, buti nakahawak ko sa doorknob. Ngayon, paghawak ko sa doorknob, sabi ko, Lord, sabi ko, wag na. Parang sabi ko, wag naman, ganoon ako ng ganun. Parang sabi ko, Lord. Nung pagkapasok ko sa loob guys, sabi ko, parang naramdaman ko na ito ay parang ano, naatake ako. So, since na may alam ako kung ano yung mga dapat gagawin ng mga pag ikaw ay mga ganong karamdaman na hindi pumikit, dandan lang kapag ano, huwag to yumuko. Yun ang pagkakaano ko guys. So, yun ang ginawa ko. Una atake ko guys is ganun. Nakakatayo pa ako. So, mga ilang minuto guys, mano naman ang marangkada naman. Yun yung lumupaypay yung ano ko. Parang, yun guys, yung maramdaman ko na lupaypay na yung kanang kamay ko guys. Napasigaw ako ng Lord. At ang lakas ng pagkasigaw ko at narinig ako ng asawa ng kapatid ko. So, Dali-dali din ang pasok sa kwarto ko. At nagtanong siya sa akin kung ano nangyari sa akin. Sabi ko, parang inatake yata ako ng high blood. Sabi na, high blood ka ba? Sabi na, ang alam kasi nila guys is hindi ako high blood.
Yan guys.
Kasi nga pag uwi ko,
Ang alam nga nila guys ay
hindi ko high blood at anemic ako. Dahil sa result ng aking result doon sa examination ko doon sa pag-uwi ko nung ako'y nasa ospital. At yun, inobserbahan ko, binipi nila ako. At sabi ng pinsan ko, kasi dumating nga yung pinsan ko isa na maging kasama ko dapat doon sa pagpunta namin doon sa beach na aming pagpitikan ng video. Sabi niya sa akin is dadalhin daw ako sa ospital. Sabi ko, obserbahan muna natin. So mga ilang ano guys, lumipas ang araw. So pagkasabado guys, medyo nakakalakad na ako, nakakahakbang na ako. At yung ano, kaya medyo nakakalakad na ako guys. So fast forward tayo guys. So umabot na ng Huwebes. Ano yun? This 17. Halos mag 1 week po akong ano na inobserbahan ko yung sarili ko guys. So pumunta ako ng ano, community hospital. Community, para parang clinic lang siya guys, na may doktor. So kasi gusto ko sanang magkaroon ng gamot yung tinitake ko kasi gawa ng wala man akong gamot na tinitake ng ganun. So nung pag-BP guys, grabe guys, parang naghalo yung ano ko guys. So tumaas ang result is tumaas ang aking dugo guys. 208 over 119. So ang doktor dali-dali siyang kumuha ng gamot na ano yung tawag nun, bilingual. Hindi ko alam guys kung anong parang bilingual, narinig ko lang eh. So nilagay sila ng dila ko. So actually guys, nung time na ako natake ako, naglagay ako ng tawag dito, bawang sa ilalim ng dila ko. So kaya medyo okay rin yung ano. So ngayon guys, back tayo sa ano, sa community clinic.
Pagsabi ng doktor sa akin na mataas daw ang aking BP at kailangan daw ano, maipa ano ko, ipa, anong tawag doon, i-confine. So nilagyan ako ng oxygen kaya nagulat, oxygen, nagulat ako. Para daw sa ano ko yun guys, kasi yun nga humihingal ako guys. So para bang alam mo guys yung ano, ang nangyari is ako yung pinakalas na pasyente kasi nagkataon alas 5 na yun guys. Ang tagal kong inano guys kasi pinapili ako ng kung saan ako dadalhin, pero ang sabi ko sa ano na, sa city na. So tinakbo ko ng city guys. Take note guys, yung city mula sa amin guys is ang biyahe ay kuan siya guys. Nasa 2.5 hour. Imagine. Pero nung tinakbo ng sa ano, sa ambulance guys is 1 hour, kulang-kulang 1 hour lang siya guys. So ang ginawa ko guys nung time na yun na nasa ambulance ako guys, nagsabi ako sa nurse na nagkasi sa akin nung time na yun na pwede bang umupo ako kasi para akong yung sinangag na mais na doon pa lang sa ano guys, nahihilo na ako. Sobrang hilo ko noon guys. At sabi ko, baka mamaya dito ko mahimatay, sabi ko. Kaya yun, nakarating kami doon sa ano guys, nakarating kami sa hospital. Ang dami-daming pasyente guys nakapila, pero since na kami guys is may referral, pag may referral kayo guys, tapos ano, ay iasikasuhin ka kaagad. Ang nakalagay doon is, CT scan. Nung mga ilang minuto guys na sinalang ako agad sa CT scan. Mga ilang oras ang nakalipas, lumabas ang aking result. At guys, grabe talagang pasalamat ko sa Lord guys na ano, kasi ang sabi ng doktor sa akin is kung nagkataon na pumutok daw ang aking ugat sa batok ay maging lantang gulay daw ako. Tapos sabi niya sa akin na napakaswerte ko daw kasi nung pagka-slide ko daw ay hindi ako bumagsak, kasi kung bumagsak daw ako guys, sigurado ganun daw ang kinatnan ko. So paalala lang sa mga hindi yung nag-aalangan pa, siguro naman hindi niyo gagawin yung ginagawa ko na yung Observe, mag-observe, hindi agad tinakbo sa ano. Hindi agad tinakbo sa ospital.
Kaya
Bad yun guys. Para sa akin guys, lesson learned na yan sa akin. Kaya maraming salamat sa pakinig sa aking kwento sa mga pangyayari sa aking buhay nung nitong nakaraang linggo. Akala ko nga guys na hindi na tayo magkita muli. Kaya maraming salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay at pagtangkilik sa aking YouTube channel. Pasensya guys, medyo magalaw kasi yung kamay ko guys, kasi hindi ko kayang hawakan ng ano yung diretso yung ano ko. Kasi sinasanay ko yung kanang kamay ko guys na ano. Yan. Yun guys, hindi ko na papahabain pa. Ginto, inabot ako ng hapon dito sa labas guys. Kasi hirap mag-video guys. Yan guys. Ako'y magpapaalam. Hanggang sa muli guys. Thank you very much sa lahat ng nagsubaybay sa aking YouTube channel. Thank you and bye bye.